Delivery ng ating lure ngayon. Makaka ano pa ito, makakarami pa ito ng lapu-lapo. Mga ham Ayan o, nakuha na natin yung kay Jem na ano, na tiger. Bibigay natin sa kanya.
Ang laki ng stingray. Ang laki. Ah, nakakita ko ng isa oh. Ayan oh.
Yun mga ka-explorer oh. Di pa tayo sumisisid pero may nakita na tayo na lure. Ang balak ko talaga ngayong low tide, eh maghanap dito ng mga lure na sumasabit. Pag high tide kasi mga doon nakapwesto ang mga namimingwit. So ngayon uh, medyo low tide na, kaya pag sumasabit naman yung ano, mga lure nila tulad na umabot dito. Tapos yun oh, may nakita akong lure doon oh, kulay pink. So mamaya maghahanap talaga ako ng ano lure dito sa ibabaw na ito oh. Doon meron akong lure na nasabit doon. Dito may jig, tapos dito yung isang jig. So dito sa palibot na ito, sigurado maraming jig dyan at saka ano, mga lure na sumabit kasi mabato dito eh. So ito, tulad na lang nito oh, meron dito ng isang lure. <laughs> Tayo ng lure din eh. Yun oh, kalawangin na rin oh. Medyo matagal na rin ito. Oh. <laughs> Delivery ng ating lure ngayon. Makaka ano pa ito, makakarami pa ito ng lapu-lapo, mga hamur. Yun, meron na tayong isa. Hahanap pa ulit tayo. Sigurado marami dito niyan sa ilalim ng mga, sa mga gilid-gilid ng bato na maraming lure dyan sigurado. Sisilip na lang ulit. Yeah. Yan.
Tanggal tayo ng isang camera. Yan. Ito pala yung unang lure na nakuha natin kanina, oh. Hindi pa tayo nasisid ay nakakuha na tayo ng isa. So hahanap pa tayo ng iba. Ano? Dala tayong tsinelas. Yan ang pagpapatungan ng mga nakikita natin na fishing lure or fishing jig. So dito tayo mag-umpisa sa banda dito. Sa may gilid dito. Paikot papunta doon. Nandun sa kabilang side. Sana makakita tayo, pero siguradong makakakita tayo. Ha? Oo. Yan. Ang daming sea urchin. Yan. Ito, unang sisid. Sana makakita tayo.
Ang daming nura dito ah. Grabe, ang dami pero liliit na pa. Hindi man tulad nung sa atin doon. Grabe, lalim pala nito oh. Ayun oh, nakakita tayong isa oh. Hindi, yung siguro may kadugtong. Ayun oh, nakakita tayo ng isang soft bait oh. Ayun oh. Mamaya natin na ano? Mal malayo? Ito? Saan dito? Dahing isda. Linaw pa naman. Yung ano, yung
Yung bako ko yung mahahaba ang nguso na kulay puti. Manabon sa akin yan. Anong kulay ng sa iyong ano? Ay, ari oh.
tiger.
Oo, tiger.
Ayan o, nakuha na natin yung kay Jim na ano, na tiger. Bibigay natin sa kanya. Ito, hagis ko na lang. Kaya hagis natin sa kanya. Sana umabot. Ayan, kaya mo na yan. Grabe, ang daming, ang daming isda ah. Ang laki ng stingray. Ang laki. Ah, nakakita ko ng isa oh. Ayan oh. Ang dami dito niyan. Isabit lang natin dito para hindi siya malaglag. Ayan oh. Kailangan tayo. Dalawa lang. Tatlo. Meron pang isa dito oh.
Mm.
Oh. Ito ang sunod. Magha-harvest tayo ng lure. <laughs> Sabit natin. Sabit lang natin para ano. Ito na. Hindi ba? Sabit natin. Para nasa na. Sabit natin para hindi man maano ay mahulog. Yan. Ay, ito na naman, may nakita na naman tayo. Uh-uh.
Ayan o, kulay green. Kulay green naman nakita natin ngayon. Yun. Sana.
Kailan na tayo? Dami-dami na rin ito. Dami-dami na rin ito. Haba nun ah. Ano? Kailan na ba tayo? Sana walang nahulog. Ano? Dami-dami na rin yan. Sabit lang natin ang isabit dyan. Hanap at hanap tayo. Lalim pala ng gilid nito.
Ito mga <laughs> mga ka-explorer, pagmasdan nyo. Talagang batikan na siguro itong lure na ito dito sa katagalan. Eh, talagang luman-luma na siya eh. Nasaan na ba?
Mm.
Ayan o. <laughs> Luman-luma na talaga si Tiger pala siya, white tiger. <laughs> Lagay natin dito. Ayan, sana hindi mahulog.
Yun, meron tayong nakitang ano din eh, oh. Ah, tali. So, hana, susundan ko lang yun para makita natin yung kabilang dulo kung meron ba siyang ano, lure or jig sa dulo. Nasaan na ba? Ito, baka nandito ang baka nandito ang lure nito sa kabilang side na ito ng bato. Hmm.
Ayun oh, ang ganda nito oh. Ang ganda nito, wait lang. Kulay red and white. Ito oh. Meron siyang steel wire oh. Parang bago lang tong sabit oh. Mga ilang araw pa din lang siguro ito. Saan na yung may tali dito? Taog na. Taog ng ating sabit natin. Hindi makawala. Nakaipon na ako oh. <laughs> Ayan oh. Ayan oh. Meron na tayong nakita din oh. Jig naman. Kanina mga lure yung nakita natin, ngayon jig naman oh. Ang bago pa to ah. Medyo makati ngayon dito.
Ayan oh. Dami-dami rin to oh. Oh. Dami-dami din yan. Simula ako doon. Umikot ako papunta dito. Hanggang dito. Uh, ilang minuto ko rin sinisid, mga thirty minutes din siguro yon. Okay, bilangin natin kung ilan ang nakuha natin. Titingnan din natin kung alin ang mapapakinabangan. Dami-dami din to oh. Oh, may maganda pang mga ano din eh. Tawag dito mga mga lure at saka jig. Ayan oh. Bibilangin natin ang ating nahuli. <laughs> Bibilangin natin ang ating nahuli na na jig. Ayan oh. Ito pala lahat ang uh, nakuha natin ngayon oh. Ito yung pangalawang nakuha ko eh. Bibilangin natin to kung ilan lahat. Ayan, sinabit ko lang yan dyan eh. Ayan oh, ang dami niyan oh. Tanggalin natin isa-isa. Sinabit ko, <laughs> ginawa kong sabitan yung aking tsinelas. Sinabit ko na lang para hindi siya mawala sa akin. Yun. Ah, kunin natin are. Ah, yan. Ang dami niya no. Yung una kong nakuha. Hindi pa ako nasisid eh. Ano, dalawa. Bali tatlong apat na lure. Ano. Tapos jig. Bago pa yun oh. Ang ganda ng green oh, forty gram. Mm.
Ito palagay ko sa akin to. Yung sumabit last time. Dami na ito ah. <laughs> Ayun oh, mga ka-explorer oh, hindi na hindi su-, ah, sulit yung ating ano, sulit yung ating sisid kasi ang dami nating nasisid na ano na na lure at saka jig. Yung mga jig halos karamihan mga bago pa eh. Tingnan nyo oh. Ayan oh. Oh, ilang jigs ang nakuha ko? Oh, isa. Luma yan oh. Isa. Dalawa. Tapos meron pa ditong soft bait. Oh, tatlo. Sa, sa lansa natin. Apat. Saan na ba ka? Dami. Wait lang. Ulitin natin. Ano, ang dami niya no. Oh. Ilan ay agad? Sumabit na agad. Oh. Isa. Dalawa, tatlo. Hilira natin. Oh. Tatlo. Oh, ang galing na rin ah. Apat. Lima. Anim. Pito. Walo. Oh. One, two, three, four, five, six, seven, eight. Oh, meron pa pala din ng isa oh. Nine. Yun oh. Tapos yung lure natin, ito. Yan.
Oh. Tapos isa nitong soft bait na to. Ayan oh, lahat yung, yan yung nakita natin na ano sa isang sisira natin oh. Oh. Oh, kung alin diyan, kung mm, ka, alin din yang sa inyong sumabit. Alam nyo na kung saan ako makikita. Dini sa Jazeera. Ayan oh, ayan yung mga building. Ayan dito yung shipyard. Oh. Ah, dito, dito sa parte na yan. Diyan, simula doon, papunta dini. Diyan ako nagsisid. Oh, ito yung mga nakuha natin. Oh, alam niyo na kung alam na nung nung may-ari kung alin yung kanila dito eh. Pero yung sa akin hindi ko nakita yung, ah, ito pa, ito yung sa akin oh. Ito yung red, red na ito yung sa akin. Ito, hindi sa akin yung mga iba na to. Sa kanila yan. Dami no. Yan, lahat na ha. Todo na yan, oh. Ang dami niyan. Pagkasama nyo ako, save ang inyong ano, lure at saka saka jig. Yan, ang dami niyan ha.